Kayo, sir?
Ah.
Yung kasama nyo? PWD, hindi.
Ha?
Yung kasama nyo, PWD, hindi. Hindi, yung kasama nyo isa, PWD ba yan?
Sila. Oo.
Ikaw, senior.
Kailangan mo pa ID?
Hindi po, tinatanong ko lang po.
May ID dito.
Ito po, wala po kayong bayad, sir. Kaya sinakay ko kayo.
Ha?
Libre po kayo.
Ah, libre ba?
Oo, PWD ba yung kasama nyo?
Oo.
Ah, may ID po?
Meron.
Kasi po kung ano, eh, libre po talaga si sir kung PWD.
Oh, ito.
Yun. Yan. Ilang taon na po kayo, sir?
84.
Wow, congrats. Parang <laughs> wala.
84 pa lang. Wala pa isang daan.
Aabot tayo niyan.
<laughs>
Bira lang po talagang ganong ano. Wala tayong bisyo, sir.
Wala. Hindi na nagre-review. Kain lang.
Yun.
<laughs> Kain lang konti.
Sarap lang po.
Gulay.
84, ano, galing. Nanay ko, 70.
84, nakapunta pa ako saan saan.
Yun na. Mula nung naging senior, sir, eh, ilang beses kayo na ilibre sa transport? Wala pa.
Ha?
Mula nung naging senior kayo, may karanasan kayo na libre sa transport? Wala.
Libre?
Oo.
Wala.
So, ito pa lang po, una nyo.
Ah.
Ayan.
Aeroplano, may discount lang.
Oh, sa transport may discounted po lahat.
Ah, discounted lang.
Pero sa buong nung naging senior kayo, ngayon lang kayo nakaranas na nalibre kayo.
Wala pa.
Ngayon lang po.
Ah, ngayon lang.
Yan.
Taon. <laughs>
Congrats po. Pati po si Sir, PWD, una rin po.
Ah.
Yan. Ah, nagba-vlog po ako, sir.
Ah.
Pero matagal ko nang ginagawa niyan. Hindi pa ako nagba-vlog. Ginagawa ko na yan. Yan. Kaway-kaway po, sir. Congrats po. Ayan, pati si sir, PWD, libre. Yan.
Okay lang.
<laughs> Kaya hinintuan ko kayo kasi sabi ko kako, may sakay man lang kayo ng libre. Yan. Salamat po, sir. God bless po.
Ah.